Ito, meron ako, unlimited. Gusto mo?
Kadiri, kulay itim.
Bobo ka ba, Yosi?
Kaya nga, unlimited.
Saan nakita ang Yosi unlimited? Bobo ka ba?
Nakilala na daw siya.
Saan ka nakita? Bobo ka ba?
Tarantado na ah.
Oh.
Tarantado ka daw, oh.
Ayan o, ayan o.
Go! Flip-topan na!
Ah!
Ay, tatanga-tanga ka daw, oh. Tatanga-tanga ka daw.
Banata mo, Hero. Banata mo. Dali. Lintik na mukha yan sa magawayan, sa kawayan.
Oh.
Kiss mo na yan!
Ayun o. Ayun o.
Oh, tatanga-tanga ka daw, oh. Oh, tangina mo daw, oh. Ah.
Wala pala ito eh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Nag-joke, ay, nag-joke. Saan kayo pupunta?
Paroroonan, bakit?
Ah!
Kayo, wala dyan, kayo.
Ano? Kaya nga kayo eh, kasi lahat na nandito.
Kayo. Kayo mga nasa harapan ko.
Ano? Gago pa ha. Ayan ba epekto ng hindi naninigarilyo sa'yo?
Anong pek-pek gusto mo kainin?
Oh! Ah!
Sige, labas mo!
Ah!
Ayos ang gabihan, no?
Sabay hawak.
Hawak sa tingin eh. Hawak sa
Jed! Jed! Jed, may yosi ka?
Sikat kayo sa YouTube.
Flip top on the line. Up. Yan. Yung mga shy boy. <laughs>
Baka matimbre kami ni Merby. Nakita tayo, may timbre tayo, gago.
Asa si Ate Marvin?
Umuwi na.
Ah, nauna na.
Sa bayan.
Bakit?
Tagal niyo daw eh.
Ang mga flip top on the line. Ayun na, Iron, na rin na.
Landi mo! Ba't tayo nakabilog?
Anong tanga lang yan?